You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel.
Magandang araw po mga kaibigan at mga kapanalig, kalpanalo, kalpa winners. Marami pa nagtatanong kung sino daw po ang nasamahan, no, ng Iglesia ni Cristo sa linya po ng mga senador, maging sa member of House of Representatives, no, sa membro ng Sangguniang Panlalawigan, sa mayor po dito sa Aroroy, sa vice mayor, at sa lahat po ng miyembro ng Sangguniang Bayan. No? Total, marami naman lang pong mga haka-haka at ang iba talaga lumabas na po, na i-vlog na nga ng iba. Eh, yung Iglesia po ni Cristo, naglabas na rin ng pinagpasyahan. No? Ito po legit kasi kaanib po tayo sa loob ng Iglesia ni Cristo. So, wag na po natin patagalin. Sino po ba ang nasamahan ng Iglesia ni Cristo sa linya po ng mga senador? Okay, ang una po sa mga linyada o mga senador na napagkaisahan. Ito, maswerte ang mga senador na to kasi no, hindi na sila gagastos ng napakalaking pera o magbigay ng pera, no, para iboto sila. Kasi ang kaisahan po sa Iglesia ni Cristo ay talagang solido. Pag ikaw napasyahan, buong iglesia po sa buong mundo, ay hindi naman buong mundo, buong Pilipinas, ay talagang ikaw ang iboboto. For free. Libre po yan. Hindi po yan kagaya ng iba na nababayaran, no? Sabi, real talk tayo, nababayaran yung boto nila. Kahapon nga, nang pumunta kami ng Masbate, yung kapatid ng asawa ko, tumawag, nabigyan daw, partial payment pa lang, it's 15,000. At may balita rin ako, isang buong pamilya, 200,000. Partial payment pa lang yun, ha. So, isipin mo, sa sandosenang pamilya, babayaran ka partial payment 200,000. No? Para yun sa ano ha, sa balita ko lang yun. Pero totoo nakausap po ng ni Mrs., no? Yung taong yun mismo. Na partial payment pa lang, eh, 200,000 na. Saan ka dun? Saan ka pa? No? Kaya ang ginawa niya ay ibinangko kaagad yung pera. Kaya, di ba? Matalino din naman. Okay, ito na po yon ang mga senador. Una, si Aquino Bam. Aquino Bam, KNP. Isa po yun. Pangalawa, si Senator Bong Revilla Ramon Jr. sa Lakas, CMD.
Meron pa, si Cayetano Pia, NP. De La Rosa Bato, PDP Laban. Si Bong Go, PDP Laban. Si Marcoleta Rodante, Marcos Imee R, and Villar Camille ng NP. Yun po ang lehitimong napagkaisahan ng Iglesia ni Cristo sa linyada po ng senador. Dito po sa member of House of Representatives dito sa Masbate, Ko Olga. Ayun, isa yun. Sa ang provincial governor po ay si Ko Richard ng Lakas. Provincial Vice Governor po ay si Talisik Fernando ng Lakas CMD. The member of Sangguniang Panlalawigan, ito po yung napagkaisahan, si Cos Alan ng PDP Laban. Danao Tata Lakas, Lakas CMD. Espinosa Chris, Lakas din. Rebel Benz, Lakas din. Dito po sa pagka-mayor sa Aroroy, Bertuccio Bitoy. Sa Vice Mayor po ay si Alonso Valentin ng Lakas CMD. Ito naman po ang pinaka-member ng Sangguniang Bayan dito po sa Aroroy. Dizon Oli, Hakilmo, Jakilmo Jovenil, Rañola Rudy, Sugitaw Ila, Tuazon Boy, Tuazon Banjo, Valera Darwin, at Bertuccio Arturo II. At ang party list po na nasamahan ng Iglesia ni Cristo ay ang Magbubukid. Yan po ang totoo, mga kabayan. Yan po ang napagkaisahan. Huwag na po kayong maghaka-haka kung sino pa. Ito, trusted po ang source natin. Na? Ito po yung napagkaisahan ng buong iglesia sa Pilipinas. So ano pang hinihintay mo? Na? Kung sa akala mo ang mga taong ito ay karapat-dapat na, ikaw, nasa iyo yan. Kung iboboto mo rin sila o hindi. Basta kami, bilang miyembro ng Iglesia ni Cristo, kung ano yung napagkaisahan, yun po ang iboboto namin at wala pong anumang bayad yan. Free po yan kasi yan ay aral po ng Diyos na nasa Biblia na sinusunod po ng Iglesia ni Cristo. So shoutout po sa inyong lahat dyan, mga kababayan, mga kaibigan. Ingat lagi po tayo sa araw-araw ng buhay natin at lagi po tayong manalangin para yung biyaya tuloy-tuloy sa buhay po natin, sa buhay sambahayan po natin. Nandyan lagi ang pag-iingat ng ating Panginoong Diyos, no? Ingatan tayo sa lahat ng sakuna, sa lahat ng maaaring mangyaring masama, lalo na po sa araw ng halalan. Mga kapatid, mga kaibigan, bago tayo pumunta sa polling place, huwag po nating kaligtaan at kalimutan ang manalangin. Kasi baka matukso tayo, no? At sa mga kapatid po dyan sa iglesia, baka matukso kayo na tumanggap ng bayad. Huwag na huwag kayong tatanggap ng bayad, mga kaibigan, mga kapatid, no? Kasi ang pagboto po sa loob ng Iglesia ni Cristo sagrado.
Kasama po natin dyan sa pagboto ang Panginoong Diyos una at ang ating Panginoong Hesukristo. So mag-ingat po tayo na wag po tayong matukso, no? Na isingit kahit isa man dyan, no? Sa mga botante. Kasi ang totoo, kahit lumabas man sila, manalo man sila o matalo man sila, wala naman sa atin yan eh. Diba? Wala naman sa atin yan. Ano bang maitutulong sa'yo niyan? Siyempre, kanya-kanyang sikap, kanya-kanyang ano, diskarte sa buhay. Kung halimbawa man, matulungan tayo ng mga ilan sa mga ganyan, ay siguro bibihira, no? Bibihira. Kasi sa panahon ngayon, kanya-kanyang diskarte ng pamumuhay, no? Kanya-kanyang sikap, sipag, determinasyon para umangat ang sarili. Huwag po nating ilagay ang ating mga sarili sa kanino mang kandidato o iasa ang ating kapalaran sa kanino mang kandidato sapagkat ano yan, sabi nga, may limitasyon po ang kakayahan ng tao. May limitasyon po ang magagawa ng tao sa buhay natin. Ha? Kaya ang gawin po natin, sumunod na lang po tayo, makipagkaisa ng buong puso, at kung hindi ka man kapatid, gusto mo itong napagkaisa namin, ikaw, pwede mong isulat yan. Nasa iyo ang desisyon. Yun po yung pinagkaisahan po ng iglesia. So, wag na po nating anuhin yon. Wag na po nating questionin yon. God bless us all and mag-ingat po tayo. Mabuhay po sa ating lahat.